Hello, good morning, dear friends, mga kababayan. Manong Rey-Ban is back. I just want to give uh, a short reaction to the comments made by Senator Bato de la Rosa in response to uh, Representative Acop, ang kanyang idol. Yan. Uh, bago po tayo magpatuloy, I would like to shout out all my subscribers and followers. Thank you for supporting my channel. At sana po i-share nyo ang aking mga videos and uh, for those of you na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my uh, small uh, YouTube channel or to my account. Marami pong salamat. Yan nga po, uh, nagbigay po ng uh, pahayag si uh, Bato de la Rosa kay uh, Congressman Acop. Dahil nga po itong si uh, Senator Bato de la Rosa, every time na, na may lumalantad po na mga witnesses, mga resource persons sa mga hearings, Quadcom hearing, ay lagi niya pong sinasabi na ito ay paninira, it is a demolition job against us and to weaken the candidacy of uh, V P Sara Duterte in twenty twenty-eight. Lagi niya pong sinasabi yan paulit-ulit. Ginagawa niyang uh, taguan ang palda uh, o ang skirt ni V P Sara Duterte. Alam niyo mga kababayan, um, he had been invited uh, like uh, several times itong si Senator Bato de la Rosa sa Quadcom, sa hearing. Pero he had been um, um, dodging. He had been um, uh, avoiding the invitation from uh, the lower house. Ito nga po ay in connection to the E J case sa peking war on drugs ng kanyang ninong. Remember, Senator Bato de la Rosa was the first P N P chief who implemented uh, Digong's uh, war on drugs. Siya po yung kauna-unahang P N P chief na nag-implement dyan po. Kaya dapat po nilang imbitahan at pag uh, to explain. Well, kung wala ka namang kasalanan, bakit ka matatakot? All you have to do is to to answer those questions. Magmumula po sa mga kongresista, sa mga miyembro po ng Quadcom. Yun lang, napakasimple. Pero lagi niya pong palusot ay it's either po na uh, inter-parliamentary courtesy or ginagamit po niya yung uh, paborito niyang line na this is a demolition job against us.
Para lang ah, siraan kami and para pahinain ang kandidatura ni Vice President Sara Duterte sa year twenty twenty-eight. Nako. Alam niyo po, mga kababayan, we were not born yesterday. Itong si Senator Bato de la Rosa, kung ayaw umattend, ay may kinatatakutan. O kaya naman ay mukhang guilty. Yan. <laughs> Napakaliwanag po. Maliwanag na maliwanag na umiiwas. Umiiwas po ang senador mula sa Davao City. <laughs> Well, hindi natin po maipagkakaila ng tao na ito ay of course napakalapit. Tuta ng Duterte. Ninong niyang former president. Kaya wala. Talagang ang alam mong ah, hindi yan magsasabi ng totoo, hindi yan magsasalita against sa kanyang amo. Of course. At uh, despite of this uh, several invitations, wala pa rin hanggang ngayon. Ayaw umattend. Kaya maraming mga kongresista ang naiinis na, napipikon na sa kanya. At isa na nga po dyan si Congressman Acop na sinasabi ni Bato de la Rosa na kanyang idol. <laughs> Pero dapat pagbigyan mo ang iyong idol, Senator Bato. Mag-attend ka. Pumunta ka sa sa lower house sa kanilang hearing. All you have to do is to answer their questions. Kung ano yung alam mo. Yun lang. Pero kung talagang uh, feeling guilty nga tayo, abay, talagang <laughs> talagang iiwas po ang isang tao pag uh, mukhang guilty. Yan. Kaya marami pong uh, ano, naba, naiinis po sa kanya dahil uh, dinadaan niya po sa social media, paawa effect na pabiktim effect na siya po ay uh, sinisiraan, uh, demolished by uh, the members of the lower house sa, sa Kongreso po. Yan po ang lagi po nilang palusot. Ito nga, sinabi ni uh, ano, Congressman Acop, "Please stop hiding behind the skirt of the Vice President." <laughs> So palpal ka ba to? Yan naman kasi ang totoo. Lagi mong ginagamit si V P Sara. Palusot mo lang yan. Sinasabi mong uh, sinisiraan ka. Well, wala naman naninira sa'yo. All you have to do is to present facts. Tell facts to the Filipino people kung ano ba talaga ang nangyari. Pero, you know, right now, the Filipino people are getting um, suspicious talaga dahil Despite of this uh, several invitations on you, you were not appearing. Hindi mo man lang pinagbigyan kahit minsan ang imbitasyon ng Quadcom hearing. Napakaliwanag yan. Kaya mga kababayan, alam na po natin ang gagawin natin. Ito pong si Senator Bato de la Rosa ay re-electionist. He is running again sa pagkasenador sa twenty twenty-five. Next year na po yan. Kaya alam na po natin ang gagawin natin. Wala naman po magandang nagawa para sa bayan. Mula po nung umupo po siya, lagi na lang po nagpapahiring, uh, dumidepensa sa kanya pong mga kasamahan, sa kanya pong mga kaalyado. Basta taga Davao, basta maka Duterte or pro Duterte, lagi niya po yung dinidepensahan. Imbis po na interes ng taong bayan ang kanyang depensahan. Hindi. Yung pansariling interes ng mangilan-ngilan na kanyang mga kaibigan ang kanyang sinusuportahan. Yan po ang hindi maganda kay Senator Bato. Yan po. Kaya para po sa akin, itong klaseng uh, uh, public servant na to, actually, <laughs> hindi po ito masasabi or uh, may kukonsider na isang public servant dahil hindi naman po taong bayan ang kanyang pinagsisilbihan. Ang kanya pong pinagsisilbihan ay yung mangilan-ngilan, yung mga malapit sa kanya. Pansariling interes, yan po. Nakita naman po natin ang kanyang pakikialam, ang kanyang pakikisawsaw sa uh, Kingdom of Jesus Christ Siege. Nung uh, time na they were uh, serving warrant of arrest kay Quiboloy, andyan po siya, nakikisawsaw. He was trying to disrupt, trying to distract the P N P, lalo na po si General Torre, nanggugulo po yan. Sino pa ba? Of course, defending the Dutertes. Diyan po siya magaling. Kanya pong mga kasamahan. Noong lumabas yung, uh, yung tong Sir Morales, isa na naman to. Gawa-gawa na naman po to ng kampo ng Duterte para i-involve at siraan ang presidente ng Pilipinas. Andyan na naman po siya. Nagpahiring na naman po siya. Kaya mga kaibigan, ito pong si Senator Bato de la Rosa ay hindi po para sa bayan. Hindi po ito nakakatulong para sa taong bayan o ang mamamayang Pilipino. Siya po ay nagtatrabaho para lang sa mangilan-ngilan. Sino namang Pilipino ang boboto dyan? Puro mga pabor sa kanyang mga kasamahan, At siya po mismo ang namumulitika. Yan. Lagi po nilang sinasabi yan, yung mga kanyang mga kaalyado na, oh, pinupolitika kami. We, this is politically motivated. Yan po ang mga sinasabi nila na uh, ang administrasyon daw ay uh, attacking them, trying to demolish, destroy them. All you have to do is to show up, be a man, at magpaliwanag ka lang. Sabihin mo, ikwento mo, ilahad mo mga pangyayari during the time of the former um, president. Kung ano bang nangyari on your time as the P N P chief. So ayaw mong matanong, ayaw mong uh, maimbestigahan. Ano ibig sabihin niyan? May kinatatakutan, Senator Bato de la Rosa? Kaya, mga kababayan, alam na natin ang gagawin natin dyan. Huwag na po nating paulitin tong senador na to. Actually, naging senador lang to dahil po sa push ng uh, incumbent president back then, si Digong Duterte. Kaya po yan naging uh, uh, senador. Pero sa akin po, yung kanyang kalibre, para po sa akin, hindi po yan lulusot sa pagkasenador. Wala po, malayo. Malayo po pag ikukumpara mo yan sa mga, mga dating senadores ng Pilipinas, hindi po siya ang klase ng senador na kailangan ng taong bayan. Kumpara mo kina Jovito Salonga, yung mga sinaunang uh, senador na naglingkod sa bayan, Franklin Drilon, mga magagaling na senador na nagtrabaho para sa bayan, nagserbisyo para sa bayan. Pero ito pong si Senator Bato, wala. Wala, wala po siyang ano, wala po siyang nagawa. Diyan po siya magaling sa hearing na yan. Pagtatanggol sa kanyang mga kasamahan. Yan po ang maliwanag dyan. He clapped back kay uh, Congressman Acop. Dahil nasaktan po siguro siya sa sinabi ni uh, Congressman Acop na nagtatago po siya behind the palda or <laughs> behind the skirt of V P Sara Duterte. Yan. Kaya, wala. Anyway, mga kababayan, well, pinag-usapan uh, lang po natin ang tungkol po kay Senator Bato de la Rosa na mukhang ninenervyos na naman at mukhang may mapapaihi sa kanyang salawal sapagkat meron nga pong bali-balita na, you know, September, na nandyan na po ang Interpol. Papasok na po ang Interpol at siya po'y dadakpin at uh, isi-ship sa the Netherlands. Nako, magpapasko na, mga kababayan. <laughs> Masarap pong magpasko sa the Netherlands kasi meron pong snow, malamig. I'm dreaming of a white Christmas. Okay. <laughs> Malamig, white Christmas po yan sa, sa The Hague. Anyway, sana po, totoo na nga po na andyan na nga ang Interpol para po mabigyan po natin ng hustisya ang ating mga kababayang pinaslang, mga inosenteng buhay na nasali po dito sa sa peking uh, war sa droga ng dating administrasyon. At uh, yeah, panagutin po natin sila kung sino man po ang mga tao behind. Well, ito po ay hindi pamumulitika. Ito po ay base sa facts. Base po ito sa mga pangyayari noong panahon ng former president ng Pilipinas. Kaya, mga kababayan, let's try to be focused dahil anytime could happen. Andyan na po ang I C C, ang kamay ng I C C. Kaya abang-abang po tayo, abangan ang susunod na kabanata. Alright! Maraming salamat po, my dear friends, mga kababayan ko. Marami pong salamat sa inyong panunood. Thank you, thank you po. God bless everyone. Paalam.